Huh? We started at ten thirty ang biyahe ba? Para I can, I can know how long we took to get there.
Diba? Chareng! Andyan na. So, dumaan tayo dito papuntang Sogod. Ayan. Hirap pala yung daan dito kasi inaayos. Kaya, nagpatuloy muna tayo. Naghanap tayo kung saan makakakita tayo ng monkey. <laughs> Hindi. Ayan. Medyo limited yung pwedeng dumaan sa tulay nila. Kaya, ayun. Marami pang mga obstacles at mga construction uh, equipments na nasa daan kasi inaayos pa yung daan. Ito yung daan papuntang Sogod. Kaya medyo mahirap daanan dito. Kaya yung iba umiikot doon sa kabila. Sa baybay sila dadaan instead dito. Kaya medyo ito kasi yung shortcut. Yee! Ayan na, malapit na tayo. Nakikita na natin yung dagat. O yun. Pero alam nyo, mahirap puntahan dito. Kasi yung daan pa lang, talagang malulula ka. Para kang nasa roller coaster. Ayan yung dagat. At saka yung mga ano dyan, yung mga rentahan dyan. Pababa na tayo. Ayan, dito na. Oops! Aakyat na naman tayo. Ganyan yung daan dito bago ka makapasok sa magandang uh, dagat kung saan pinuntahan natin. Umabot tayo ng tatlong oras na biyahe para lang mapuntahan tong lugar na to.
Pero kung sasakay kayo ng sasakyan, yung uh, pampubliko, medyo matagal. Ang ganda ng dagat kasi nakikita mo mismo nasa taas yung daan, yung kalsada, matarik. Para kang umaakyat sa uh, Alps, yung Mount Everest, ika nga, medyo malayo talaga. So ayan na nga, andito na tayo. Uh, bumalik tayo para makita natin yung magandang view. Ayan, nandito na nga tayo. Dito tayo sa Crescent Beach. Ayan, magandang uh, pasyalan dito kasi mura lang yung mga amenities, yung mga uh, beach houses nila or cottages. Yung cottage nila is umabot ng uh, eight hundred pag overnight. Pag uh, one day lang, five hundred yung cottage nila. Ayan, nakasulat naman dyan. May three hundred pa nga, five hundred. Ayan. Meron silang one five na maganda. At uh, interest nila is uh, thirty pesos lang. May mga paalala sila dito. Talagang safe. Ito, one thousand five hundred to. Yung tulugan nasa taas at may cottage sa baba. Tingnan nyo naman. Medyo maganda nga. Kakaiba kasi marami itong napuntahan namin. Dito na tayo. Ayan. Pa-cute muna tayo dyan. <laughs> Oops! Para tayong shukoy dyan na nawalan ng tubig. Nawala sa dagat. Yan! Ang ganda, di ba? Medyo bato-batuhin lang siya. Pero malinaw na malinaw ang tubig. Kakaiba talaga pag sa ano lang kayo. Ayan yung aerial view niya. Tingnan mo ang puti ng buhangin. Medyo yung dagat niya lang, pag nasa malalim ka, medyo uh, may mga damo-damo, seaweeds, ika nga. Pero malinaw naman. May part naman na white talaga. Ayan, palibot niya. Tsaka may mga rocks dun. Ayun, ito yung uh, buong uh, area kung saan tayo naligo. Bali, dalawang beach house, beach house resort to. May Bituon at saka Crescent. Ayan ho. Iyan yung aerial view. Pumapasok na yung drone natin. Ayan. Sa bandang hulihan dyan, may mga bato-bato dyan. Rock formation. Pwede kayong uh, maligo doon sa gilid. Mag-ano lang kayo ng uh, uh, kaibigan nyo para may uh, kasabay kayo. Hindi kayo matakot kasi medyo madulas yung bato-bato. Ayan, maraming salamat. Dito lang po.